Puntong ito ay patuloy pa din natin pakikinggan ang paghahayag ng mga kadugo mula sa temple groups tungkol sa mga gawain ito. Bibigyang pansin natin ang mga gawain na nakasulat sa Kawikaan 24, 11, 12, ATD Bible na ganito ang sinasabi: tulungan mo at iligtas ang mga inaakay patungo sa kamatayan. Kapag sinabi mong wala akong pakialam sa mga taong iyan, ito'y hindi maikakaila sa Diyos na nakakaalam ng laman ng iyong puso. Alam ito ng Diyos na nakatunghay sa iyo. Pagbabayaran niya ang mga tao hindi kumikilos upang iligtas sa kanyang kapwa. Ano ang utos ng Diyos sa mga kadugo mula sa mga bersikulong ito? Amen.
Salamat sa Diyos sa pangalan niya Jesus. Amen. Maraming salamat po, mahal na kadugong Jenny, isang napaka-inspiradong pangangasiwa sa ating pong Biblia at panalangin araw-araw ngayong umaga ng Martes. Congratulations sa buong Martes at Miyerkules groups sa inyo pong partisipasyon. Subukan po natin ito pong pagpapahayag na ito dahil napakahalaga po. At hihingin ko po sa mahal na taga-usig, pakiulit nga po yung paglalagay ng Kawikaan 24, 11, 12. Kahapon po ay ating natutunan na itinutuloy dito po sa Kawikaan 24, 11, 12, yung pong kautusan sa Hudas 23. Tulungan mo at iligtas ang mga inaakay patungo sa kamatayan. Marami po ibig sabihin ng mga inaakay patungo sa kamatayan at nabigyang pansin po yan doon sa tatlong kategorya ng mga tao kasama na ang mga kadugo na sa kabila ng pagiging Kristiyano, pagiging mananampalataya, patuloy silang inaakay patungo sa kamatayan. Lumilitaw po, walang kaligtasan ng sino man kung hindi siya kikilos. Ngayon po pag-aaralan natin kung paano po ang dapat reaksyon ng mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. Niya ngay ti masapul nga kapanunutan, anya ti masapul nga aramid, dagiti anak iti Diyos kadara ni Kristo. Maipanggep kadaytoy sumaruno nga linyada iti bersikulo. Ano po ang tinutukoy natin kapag sinabi mong wala akong pakialam sa mga taong yan, ito'y hindi maikakaila sa Diyos na nakakaalam ng laman ng inyong puso. Tawagin po natin ang mahal na host ngayong araw na ito. Mahal na kadugong Jenny Bironio. Mahal na kadugong Jenny, ano po sa pananaw ninyo ang kahulugan nito? Anong mensahe ng Diyos?
Amen.
Salamat sa Diyos sa nga.
Salamat sa Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ito po yung mga taong mga hindi naniniwala na si Jesus ang Diyos at tagapagligtas na siya ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Bilang isang mga naniniwala na si Jesus ang Diyos at tagapagligtas, Ama, Anak at Espiritu, tayong mga anak ng Diyos, kadugo ng Kristo, tayo ang magpahayag sa kanila upang maakay natin na malaman nila na tunay nga na si Jesus ang Diyos at tagapagligtas at ang Diyos Ama, Anak.
Amen. Salamat sa Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maraming maraming salamat po, mahal na Kalugong Jenny Beronio. Maganda po yung inyong pagpapahayag. Mga anak ng Diyos, kadugo ni Kristo, pero nananatiling hindi kumikilos. Nananatiling ang kaisipan ay malayo sa pagtupad sa mga gawain. Ano po ang kahulugan nito? Ang karagdagang kahulugan nito, tunguhan po natin ang Tuesday Group, ang mahal na Kadugong Fina. Kadugong Fina, kapag sinabi mong wala akong pakialam sa mga taong yan, ito'y hindi maikakaila sa Diyos na nakakaalam ng laman ng iyong puso. Ano po ang inyong pananaw? Anong kahulugan po nitong partikular na bahaging ito?
Amen. Salamat sa Diyos sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen. Opo. Mahal na LD, ayon po sa Biblia, ang Diyos ang nakakaalam ang laman ng ating mga puso.
Amen.
At kapag sinabi natin wala tayong pakialam sa taong iyan, ito ay maliwanag po na pagsuway sa ikalawang utos ng Diyos na mahalin natin ang ating kapwa, kagaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Ito din po ay taliwas sa utos ng Diyos ayon sa panalangin na itinuro ng Diyos mismo sa atin na patawarin kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad natin namin sa mga nagkasala sa amin. Kaya hindi po natin po pwedeng sabihin wala tayong pakialam sa tao.
Amen. Amen.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Sa ngalan ng Jesus. Amen. Maraming maraming salamat po, Kadugong Fina Bonales. Puntahan po natin muli ang Miyerkules, ang ating pong Pastora Verna. Pastora Verna, ang nakalagay po sa versikulo ay sinabi. Ang ibig bang sabihin nito, yun lamang pagsasabi na walang pakialam ang mga kadugo o ang mga Kristiyano, ang mga mananampalataya, na wala silang pakialam ang tinitignan at ipinagbabawal dito. Ano po ang inyong pananaw?
Amen.
Pagsasalita lamang ba o meron pang ibang mga tinutukoy itong partikular na linyang ito? Amen.
Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan niyang Jesus.
Amen. Kung pwede bang sabihin na itong versikulong ito, partikular itong ikalawang pangungusap, kapag sinabi mo, pwede ba nating sabihin kapag hindi ka kumilos upang maghayag, kapag hindi ka tumupad sa tungkulin na puntahan ang iyong mga kapitbahay, dahil wala akong oras dyan, marami akong mas mahahalagang bagay na ginagawa.
Amen.
Kasama po ba dito yan?
Amen po, mahal na LD. Sapagkat kapag hindi po kumilos ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo upang tuparin po ang tungkulin ng mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo na humayo at mangaral, ito po ay pananagutan po natin sa Panginoon Diyos, mahal na LD. At itong humantong sa una at ikalawang antas po ng kamatayan. Amen. Salamat.
Maraming maraming salamat po, mahal na Pastora Verna. Dumako po tayo sa ating Zone 8 Chair, mahal na TK Lea Pinga. Mahal na TK Lea, okay wang pakiramdam.
Amen po. Okay po.
Amen. Alright, maraming salamat. Binabanggit po dito, hindi maikakaila sa Diyos na nakakaalam ng laman ng ating mga puso. Mukhang napakabigat po nitong pagpapahayag na to. Ano po sa inyong tingin ang binabanggit dito?
Amen po, mahal na LD. Salamat sa Diyos sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dito po sa binabanggit nito na hindi maikakaila. Amen. Sa Diyos, sa ating Diyos na nakakaalam ng laman ng ating puso. Amen. Sapagkat ang Diyos po, sa puso po natin siya tumitingin kung ano pong laman nito. Siya po ang nakakaalam kung ano po yung ginagawa natin. Amen. Yun po yung mapapanagutan natin po sa Kanya. Amen. Sapagkat ibig sabihin po, kailangan natin kumilos po talaga. Amen. Na buong bukal sa ating puso, tapat sa ating puso, sapagkat pag hindi po natin ito ginawa sa ating kapwa, amen. Yun nga sinasabi na wala akong pakialam, amen. Ibig sabihin, pag hindi po natin ito ginawa sa ating kapwa, ito po marahil ang dahilan na sila po ay patungo doon sa kanilang kapahamakan. Kaya bilang tayo po pinili at isinugo ng ating Panginoong Diyos na buhay, amen, tayo po kailangan nating maghayag sa ating mga kapwa, amen, ng mga salita ng ating Panginoong Diyos upang sila po ay maligtas, amen po.
Amen. Amen.
Kaya kailangan po natin maligtas, amen po, sa kamatayan.
Salamat sa Diyos sa ngalan niya Jesus. Maraming maraming salamat po, mahal na Zone 8 Chair, TK Lea Pinga.
Amen.
Puntahan po natin ang templo ng Quezon City, Bagong Silangan, na bahagi din po ito ng ating Tuesday group. Mahal na Pastora Lani, meron po binabanggit sa Galatia 6:7 tungkol sa pagbabawal sa tao sa isang partikular na gagawin sa Diyos. Ginagawa nila patungkol sa Diyos. Inaakala nila na ganito ang Diyos. Mahal na Pastora Lani, naalala niyo po ba? Galatia 6:7. Ang sabi po ng Galatia 6:7, huwag niyong dadayain ang inyong mga sarili. Hindi natin pwedeng lokohin ang Diyos. Nakita mo na po ba, Mahal na Pastora Lani? God cannot be mocked. God cannot be mocked. Hindi natin pwedeng lokohin, dayahin, o linlangin ang Diyos.
Amen.
Ano po sa tingin ninyo ang kaugnayan ng Galatia 6:7 dito po sa ikalawang bahaging ito ng Kawikaan 24, 11, 12?
Sapagkat ang Diyos.
Amen? Masasabi po ba natin pareho ang binabanggit ng Galatia 6:7 at Kawikaan 24, 11, 12, partikular sa nagsasabi, ito'y hindi maikakaila sa Diyos. Bakit hindi maikakaila sa Diyos? Mahal na Pastora Lani.
Amen. Salamat sa Diyos, ang ngalan niyang Jesus.
Amen?
Binabanggit po dito, Mahal na LD, ng Galatia.
Hindi ko po kayo nadidinig. Paumanhin po ha.
Binabanggit po dito sa Galatia 6:7, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay di madadaya ninuman. Kung ano ang inihasik ng tao, yun din ang kanyang aanihin.
Amen.
Hindi po, Mahal na LD.
So paano po natin iuugnay ito dito sa ikalawang pangungusap? Ito'y hindi maikakaila sa Diyos na nakakaalam ng laman ng inyong puso.
Amen. Ibig sabihin po, Mahal na LD,
Ibig sabihin, God knows Hudas is Hudas. Tama po ba? Opo. Ganun po yun.
po pwede
Pag nakikita ng Diyos na naghuhudas ang isang kadugo, ang isang Kristiyano, ang isang mananampalataya, inaakala ng kadugo o ng tao na hindi nalalaman ng Diyos. Makatwiran ba yung pag-aalalang yun, o pag-iisip na yun, Mahal na Pastor Lani?
Amen po, Mahal na LD.
Makatwiran po ba? Hindi po. Kasi nga po, alam ng Diyos kung sino ang Hudas. God knows who does not follow Him. Yun po ang katotohanan. Salamat po, Mahal na Pastor Lani. Sa dumako po tayo sa mahal na COC. Mahal na COC, nandiyan pa po ba kayo?
Alright. Nawala po ang mahal na COC. Okay, tunguhan po natin ang okay. Sorry po, nawala. Ang mahal na Zone C. O siya, sige. Mahal na Zone C. Nandiyan po ba kayo? Ayan. Mahal na Zone C. Wala po si COC. Kaya doon tayo sa Zone C. Alam niyo ibig sabihin ng Zone C? C, Cabangan. Ayan. So maraming salamat po. Ang akin pong itatanong sa inyo, ito'y hindi maikakaila sa Diyos. Ano po ang dapat na maging isip, salita, gawa at itsura ng isang kadugo na nakakaalam na alam ng Diyos ang bawat sandali ng ating buhay? Ano po dapat ang ating iniisip, sinasalita, ginagawa at itsura?
Salamat sa Diyos sa ngalan niya Jesus.
Amen.
Amen. Ang mga anak ng Diyos po, sa dugo ni Kristo ay mga instrumento upang pahayagan katotohanan. Ito ang gawain ipinangako natin sa Diyos matapos bautismuhan, at ang bautismo na yan ay bautismo sa gawa. Kung hindi natin tutuparin ang mga ito, may kaakibat na parusa ang Diyos sapagkat alam ng Diyos kung ano ang laman ng ating isip at puso. Amen.
Amen. Salamat sa Diyos sa pangalan niya Jesus, mahal na Zone C Chair. Nagyawan na ka po. Tingnan po natin ang iba pa, ang kadugong Helen Cablay. Kadugong Helen Cablay, nandyan pa po kayo? Amen. Wala na? Oh, yes. Magkakape na. Oo, masarap po yung pandesal dyan sa kanto. Oo. <clears throat> Ayan, mahal na kadugong Helen Cablay. Ang aking pong gustong itanong sa inyo ay ang katotohanan na tinutuos tayo ng Diyos sa bawat sandali. Pag sinabi kong hindi maikakaila sa Diyos, ang ibig sabihin wala tayong maitatago. Ano sa inyong tingin ang kahalagahan nung alam ng isang kadugo, alam ng isang Kristiyano, na sa bawat sandali alam ng Diyos ang ating isip, salita, gawa at itsura? Anong kahalagahan po nun sa inyong pananaw? Amen.
Salamat sa Diyos, sa ngalan niyang Jesus. Amen.
Amen.
Para sa akin po, mahal na LBE 1.
Amen. Batay po sa mga aral natin, ano po ang para sa inyo?
Amen.
Panpanood takpailang mahal na LD ko. Gamin na umay mahal na LD ta di kalma na injak magamin nakapata. Nani kapag kaya patawad muna.
Okay. Amen. Sige po. Alright. Naintindihan ko po kayo at sa totoo lang, may nakasign niya sa screen, kulay itim na. Sabi niya, malapit na pong matapos yung oras ng discussion. So, okay na po yan. Ayan, salamat po, mga taga-usig. So, napakahalaga pong pagbigyan natin ng pansin lagi ito. Kasi marami po sa atin ang mag-aakala, saka na ako babawi sa Diyos. Maghahabol na lang ako ng trabaho. Kikilos na lang ako sa mga huling pagkakataon, sa dulo ng oras, sa dulo ng araw. Ang problema lamang po, wala ka tayong katiyakan, mga minamahal na mga katugo, kung tatagal tayo hanggang sa dulo ng araw. Sa 24 oras, wala pong nakakatiyak na matatapos natin ang 24 oras. Sa mga buhay na tinatamasa natin ngayon, sabi nga po doon sa mga nakapost lagi sa Facebook, tomorrow is never promised. Hindi po ipinapangako ang bukas. Anong malay mo habang ikaw ay natutulog? Tutusin na ng Diyos ang iyong buhay. Kukunin na ng Diyos ang hiningang kanyang ipinahiram sa iyo. So, paano ka pagagawa? Paano ka pakikilos? Dito po sa ating tinatalakay sa Kawikaan 24:11, 12, partikular nyo sa naunang dalawang pangungusap na yan, pinagmamadali po tayo ng Diyos na kumilos. Ibaga ni Apo Diyos, agganat kayo agtungpal kadagiti paglintegan. Agganat kayo agtungpal kadagiti aramid. Tabaka idi hanyo nga maragpat iti oras nga pampanunutan nyo nga isunto ti panangaramid nyo kay katunan ni Apo Diyos iti anges kadagiti ag-agong nyo. Sabi nga po ng kanta kanina, kailan pa? Ano yun? Ibibigay. Tama ba yun? Nakalimutan ko. Kailan pa ibibigay ang paglilingkod ng ganap?
Kailan pa kailan
Paano po, Kadugo Edgardo?
Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas kung wala ng panahon? Kailan pa?
Amen.
kung wala pagkakataon at huli na ang lahat.
Amen. Amen.
Kadalasan nasa huli ang pagsisisi. Kadalasan ang pagsisisi ay hindi na ipinagkakaloob sa mga tao sapagkat inaalis sila sa mundo bago sila makapagsisi. Kaawa-awa ang taong hindi pahihintulutang gumanap hanggang sa wakas ng sandali, sapagkat tiyak nakakatakot ang pagtutuos ng Diyos sa ganitong klase ng mga tao. May tanong po ba kayo, mga minamahal na mga kadugo? Maraming salamat po. Kung wala na pong tanong, tayo po'y dumako na sa ating mga panalangin.